Hi! Ngayon nga ay maghahanap tayo ng barbecue. Medyo gusto ko kasing kumain ng barbecue ngayon. Tapos meron akong narinig na kwento-kwento na dati daw dito sa Zamboanga eh meron daw nagbebenta ng pinakamasarap na barbecuehan. Tapos yung sauce is the best talaga. Kaya lang nung pinuntahan ko naman yung dati nilang pwesto, wala na sila doon. So hindi ko alam kung saan lumipat. Or baka meron lang kayong masuggest sa akin kung saan yung pinakamasarap na may barbecuehan dito na the best yung sauce. Andito nga pala kami ngayon sa may Barangay Tumaga. Hindi ko alam kung saan to, pero sabi going Pasonanca daw to. Tapos meron na rin naman kaming nadaanan ng mga nagbebenta ng barbecue. So dito na lang din kami bumili. Bumili nga lang pala tayo ng isang pirasong pecho, tsaka isang chicken skin, tapos isang pirasong batikulon, dalawang kikiam, at tsaka yung nasa lagayan na cheese stick, ganon. At tsaka baka meron kayong masuggest na the best na pwedeng puntahan pa dito sa Zamboanga. Gusto ko kasing mapuntahan yung mga hindi ko pa napupuntahan dito, di ba? Alam ko kasi na marami pang magagandang pasyalan dito sa Zamboanga, pero dahil hindi ako taga rito, so hindi ko alam kung saan banda yun. Hindi na nga rin pala ako kumain dito, tinake out ko na lang kasi yung anak ko ay medyo makulit talaga. So yun lang naman, and pauwi na rin kami, and thank you so much for watching. Bye bye!